Dito tayo sa traffic ngayon, guys. Grabe. Nasa 20 minutes na ako rito. Hindi pa umuusad yung traffic. O ngayon pa lang. Parang usad pagong. Ginagawa kasi yung kalsada. Grabe na to. Mahirap makipagsiksikan dito sa traffic na to dito. Ginagawa kasi yung kalsada, guys. Kaya medyo traffic. Ngayon lang ako nakalusot. Kasi yung iba ayaw magbigay. Gusto sila mauna. Yan. Traffic na naman. Ang haba niyan, guys, oh. Tingnan nyo. Oh. Haba. Kaya tiis. Namuti na nga yung buhok ko kakahintay. Grabe, no? So, ayan. Dito tayo sa bingit ng araw. Habang traffic. Di ko naman pwedeng paliparin tong sasakyan ko. Mahuli ako ng pulis. So far, so good. Okay lang. That's part of the traffic. Part of the life. Enjoy life. Enjoy life. Kumusta, guys? Hapon na naman. Natapos na naman yung isang araw na trabaho. Pag putok ng araw, trabaho. Bago lumubog ang araw, pahinga. Trabaho din sa bahay. Pagising na naman ng umaga, gano'n na naman ang gagawin. Pasok na naman sa trabaho. Okay. So, yan guys, araw-araw yan. 24/7.
Oops! Malalim yung aking natapakan. O nadaanan. Oops! They are all in a hurry in this traffic. So guys, paano? Dyan muna kayo guys. At busy na tayo sa ating pagmamaneho. Baka lumampas ako. Enjoy life. So ayun guys, liliko na tayo rin sa kaliwa. Kakanan pala tayo, kakanan. Hindi pala tayo kakaliwa. Kakanan tayo, kakanan. Sige guys, bye bye.